Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening sa lahat dyan kung saan man sulok ng mundo. Ayan guys, gusto ko lang mag-storytelling about sa mag-share about sa yung share about sa anak ko na panganay na bigla akong na-surprise talaga. Hindi mo talaga maano yung ano tawag na maano yung bata na yun lang talaga yung kaya niya. Actually guys, tuwang-tuwa talaga ako, as in kung saan man, sana safety siya ngayon. Oo, safety sila ng mama ko. Ayan. Yung anak ko kasi na panganay, lumaki siya sa kasama yung lola niya. Since maliit pa lang siya, 1 year, 1 year, 8 months ko lang siya. Nagsimula ako ng nag-abroad na, yun na nga, kasi ako lang talaga yung nag-aano sa kanila ng mama ko. Hindi ako humihingi ng sustento sa papa nila kasi ayoko na ng gulo or ano pa man. Oo. Sila lang talaga lagi na magkasama. Yung mama ko talaga nag-alaga sa kanya. Ayan. Simulat sapul pa lang. Kaya utang na loob ko, ay, utang na ano ko talaga sa mama ko, utang na loob or ano ko talaga sa mama ko, yung pagpapalaki sa kanya na maganda at responsable at palaban sa buhay. Siguro ganun talaga. Oo, masaya lang ako kasi alam nyo guys, yung anak ko, ano siya, ngayong grade 10 na talaga siya dati kasi yung about sa school niya ito. Kasi simula pa talaga yan, grade 1 hanggang ano siya, hanggang grade 6, hanggang 11, hanggang grade 11 siya. Lagi siyang third honor, third to fourth, lagi niya lang siya, nag-aaral siya, lagi lang siya ano ganyan. Kasi medyo ano pa siya, parang sabi natin, hindi pa masyadong na-develop yung talent niya or ganyan niya. Ako naman, lagi ko lang talaga inano siya, pinupush ko talaga siya na kung saan ka masaya, kung saan ka, tawag nito, kung anong gusto mo talaga dyan sa school, go. Sumali ka, sabi ko sa kanya. Oo. Sabi ko, sa ano niya, kahit ano yung ano sa school activity, sinasalihan talaga niya. Sabi ko sa kanya. Minsan na ano siya na ano, kasi yung, alam mo yung kutis kasi niya, morena siya. Although maganda yung katawan niya, at saka sakto lang yung height na morena siya. At maliit ang, oo, maliit lang, maliit yung mukha niya, tapos matangkad, sakto lang. Alam niyo guys, ganito siya. Yung grade 10 na kasi siya, hindi ko expect na magiging more talented. Na-discover yung talent niya. Na-discover yung Hindi talino niya. Nagulat talaga ako, nagiging ano siya, nagiging top 1. Oo, tapos every activity sa school, ano siya, lahat ng award nakuha niya. Oo, lahat ng ano, contest. Nagsimula yan, ano guys, nung first quarter pa lang ng class niya, sabi niya sa akin, third lang talaga siya, third pa lang, sabi niya sa akin. Tapos, simula nung ano, may contest sa ibang school or may mga contest, na-develop yung ano niya, more confident niya o sa ano pa niya, nung sumali siya ng ballroom dance niya. Although nanalo siya ng isang ano nung one time, nakuha siya ng award sa ballroom niya, kalaban niya ng ibang school. Sabi niya, pinaglaban siya ng District 2. Ganun yan, parang sa district na siya, parang ano ba, sa lahat ng school ng district. Tapos sabi niya, siya ang lumaban. Ay dalawa sila ng kaklase niya, mahilig magsayaw. Ayun, nag-ano siya guys, alam mo yung nakuha siya ng sa tatlong kategory, nakuha siya na sa dalawa. Sabi niya, "Mama, nakuha ako." Na ano. Tapos after nun, wala na. Tapos sabi niya, "Mama, may ano pa kami next ano sa December," sabi niya. Kasi hindi pa daw tapos. May another ano pa naman. Tapos sasali yung ibang school na talaga, sabi niya. Hanggang sa ano, sumali nga siya ulit. Doon naman sabi niya, lagi siya nag-ano, nagre-report siya. Bawat na ano sa kanyang school, lagi siya nagsasabi sa akin na ganito, ganyan. Lagi ko naman siya pinupost. At saka lagi ko siyang sinasabihan na, "Nak, wag kang masyadong mapagmataas, okay? Kung ano ang kaya mo lang, yun lang talaga. Huwag mong pilitin. Tapos, wag kang magda-down ng ibang tao," sabi ko sa kanya. "Be humble," sabi ko sa kanya. "Kung ano ang nasa iyo," sabi siya. Sabi niya, "Oo naman, Mama," sabi niya. Ayun na nga guys, yung time na yon, ibang school na kasi yung partner niya. Kasi yung partner niya dati na ano na, parang nag-ano ng laro. So, hindi na sumali sa sayaw, naglaro na ng volleyball yata, yung ganun siya. Tapos, nung time na guys na ano na siya, alam nyo guys na ano siya, Natalo siya, hindi siya nakuha ng pangalawang pagkakataon, sabi niya sa akin. Tapos, doon ko talagang na ano, parang na-down siya na sa sarili niya kasi sabi niya gagawin niya lahat yun para makuha siya ng more pa talaga, naging top 1 talaga siya. Sabi lahat, ibuhos daw niya lahat. Sabi ko naman noon pa, win or lost na, win or lost, mama will be proud, sabi ko sa kanya. Oo. Tapos nung ano naman siya, ayun guys, nung natalo siya, pero pakiramdam ko talaga, parang may something. Kasi siyempre, nanay ka eh. Tapos, pagkatapos ng sayaw, sabi ko, kasi bawat ng ano niya, sasabi yan. Doon pala na ano siya, nagiging, parang nagpalpak yung ano niya. Kasi yung partner niya, hindi sila magka, ano ng sayaw. Ayun, sabi niya. Hindi siya nagchat sa akin, hindi siya nagbalita hanggang kinabukas. Sabi ko, nak, okay ka lang, sabi ko. Sabi ko sa kanya, chat lang ako ng chat. Ko, nak, di ba sabi ko sa'yo, win or lost, mama will be proud. Sabi ko sa kanya. Hayaan mo, hayaan mo. Minsan kasi hindi naman sa pagkakataon, lagi ikaw panalo, sabi ko sa kanya. Yun ang sabi ko sa kanya. Tapos, yun na guys. After kinabukasan, nag-chat siya, "Mama, talo nga ako. Pero okay lang mama, babangon ako." Sabi ko na, huwag ka nang sumali. Sabi ko, kung hindi mo kayang tanggapin yung talo, sabi ko, huwag kang sumali, sabi siya. Sabi naman sa akin, "Hindi mama, sasali pa rin ako. Pero pahinga muna mama, mag-focus muna ako sa school." Sabi niya, mag-focus ako ng studies ko. Ko good nak, mag-focus ka. Diyan mo i-enjoy, ibuhos lahat ng ano mo, yung sa pag-aaral, sa school mo. Sabi niya, "Sige mama." Alam mo, ano guys, tapos, after that one, ano na nila, second quarter, yun na nga, yun na guys, sabi niya. Sabi siya, "Mama, kailangan ko mag-ano," lagi siya humingi sa akin ng load. "Kailangan ko ng ano mama kasi magre-review ako lahat." Hate niya, alam niyo guys, hate niya yung, ay hindi naman sa hate niya yung math. Ayaw niya talaga sa math kasi ano daw siya, naguguluhan siya sa formula, naiinis siya. Pero alam niyo guys, <laughs> nakakatawa. Siya ang pinaka-high sa math. Pag ano niya, second quarter nun, nagulat siya, sabi niya, pero ano sabi niya sa akin, "Mama, pakiramdam ko perfect ako sa exam sa math." Sabi ko, "Pag sure diyan na." Tapos nagulat ako, sabi niya, "Mama, pakiramdam ko, bilhan mo ako ng ano," sabi niya, "pagsalubong ko, uwi ah. Kasi feel ko, pag na-perfect ako, mabilhan mo ako ng ganyan." Alam mo, kinabukasan, nagulat talaga, sabi niya. Pinakita niya, pinicture niya picture. "Mama, sabi ko sa'yo, perfect ako," sabi niya sa math. Sabi ko, "Wow!"
<laughs> Nagulat talaga ako. Sabi ko, la, sabi mo hate mo yung math, bakit ikaw perfect? Sabi niya. Ewan ko ma, chamba, sabi niya. <laughs> Sabi niya sa akin, chamba lang daw, sabi niya. Alam niyo guys, sa lahat ng subject, siya talaga ang highest. Gulat siya. Sabi niya, hala, mama, hindi lang sa math ako highest sa lahat. Sabi niya. Sabi naman niya sa akin. Tawa siya. Sabi niya, pag tapos one week after that one, sabi niya, Mama, hindi ako makapaniwala, Mama, pero tsamba lang to ha. <laughs> Nagiging first honor siya, pinaka-high siya. Pero although ano lang, ano ba yan? 96 yung score na, yung mga ano niya, yung sumunod sa kanya, nagiging 95. So, highest lang siya ng isa lang. Pero sabi niya, Ma, number 1. <laughs> Tsamba lang to, huwag kang umasa, sabi niya sa akin. Sabi niya, wag kang umasa, ma, baka next time wala na to. Ngayon lang, sabi niya. Sabi ko, hindi yan na kasi alam ko may kakayanan ka kasi may matalino ka talaga, sabi ko sa kanya. Sabi niya, tawa siya. Alam niyo guys, sunod-sunod na yon, nagiging ano siya. Sumali siya, ang dami ng ano contest noon. May quiz bee sa math. Alam mo siya ang kinuha. <laughs> Yan siya, mama, yung teacher ko akong kinuha sa entire school. Sana sa school niya, pinaglaban siya sa Lion School. Alam mo ba siya ang kinuha sa math? Sabi niya, Mama, ako pa talagang kinuha nila sa math. Sabi niya, tawa ako, sabi niya. Tapos, ayun na nga, nakaano siya, sikan siya. Tapos, another ano naman siya, naka-award siya yon. Sabi niya, Mama, may ano naman, talumpati na naman sa ibang school, Mama. Ako na naman kinuha. Sabi ko, wala na bang iba? Bakit ikaw? <laughs> Sa kanya, ewan ko sa kanila, Mama, hindi naman ako nag-ano. Sabi ko nga sa ano, bakit si ano, bakit si ano? Sabi niya. Kasi sabi daw ng teacher niya, kasi ikaw confident, sabi niya. Kasi ikaw sanay, ano, parang confident daw siya, humarap sa ibang tao, sabi ng teacher na. Sabi niya, sige, push lang nak, sige lang nak. Try mo lang. Sabi ko sa'yo, try lang nak, sige lang, enjoy lang. Sabi ko, enjoy mo lang yan kung anong ano yan. Sabi ko, proud ako sobra kasi yung, sabi ko nga, yung pangarap ko noon na sa akin, nangyari sa kanya. Oo. Tapos, ayun na nga, sabi ko, tuwang-tuwa talaga ako kasi lahat ng activities sa school, nagiging ano siya, Awardee talaga. Halos sabi niya, "Mama, award na naman." <laughs> Sumali na siya na may costume sila na ano, parang modeling. Oo. Yung pinakita ko rin dyan sa inyo na ano, siya rin. Talagang parang nahiya na rin ako sa anak ko kasi lahat ng mga activities na kailangan ng mama, siya lang ang gumawa. Siya lang talaga. Sabi ko, wow. Sabi ko sa, wow. Alam mo yung costume niya, yung hindi siya na ano, best in costume, pero best in modeling siya. Siya ang nakakuha ng award ko. Paano niya dalhin yung damit niya. Sabi niya, modeling tapos Miss Rampa. Ay, Rampa model. Siya ang ano ba kung paano niya dalhin yung damit niya. At saka siya nagtahi ng damit niya. Siya nag-design yan. Siya talaga. Tapos nung ano pa siya sa GS din niya, siya naging queen. <laughs> Sabi niya, "Mama, ang ganda ko." <laughs> Pero maganda naman, ano siya, maganda talaga siya kasi morena. I mean, hindi naman ako ng ano, sabi ng teacher niya. Sabi ko na, hayaan mo yung ibang tao magano kasi para sa akin, ikaw maganda sa ano, sabi ko sa kanya. Alam mo, sabi ng teacher mo, ako daw ang pinakaano sa ano, kasi ang ganda ng ano niya, sabi niya, damit niya, tapos ang ganda talaga ng pagka-makeup, as in, bagay. Sabi ko, pang miss you ka na nag. <laughs> Kasi morena siya, maliit na mukha, tapos medyo may ano din siya, ay hindi siya katangkaran, may ano, height na sakto lang, sabi niya. Pero yun na nga guys, hanggang third quarter, siya pa rin ang first honors. O, diba? Hanggang iwan ko lang ngayong last nila, sabi niya, pauwiin nga niya ako. Yun nakakalungkot kasi hindi ako makakauwi kasi kakalipat ko lang ng bagong amo. So, sabi ko sa kanya, sana maintindihan mo na hindi po na ako makakauwi. Mama, lagi na lang ako wala talaga. Pero sobrang proud ako sa kanya kasi nagiging independent siya sa sarili niya. Nagiging tawag to, palaban siya sa sarili niya. I'm so thankful talaga sa ano, Panginoon, kung ano man binigay sa akin ng Panginoon, sobra-sobra na.
I call ya. Late I know I'm from New York, my amor. Who told you good? The next to me so I can take a shot before you away.
Hindi man ano yun eh, hindi kayamanan, hindi man ako mayaman, pero yaman ko sila talaga, yung dalawa kong anak. Yung bunso ko na honor siya. Pero wala siya sa ano ko kasi nandoon siya sa kuya ko. Tapos, hindi lang siya ganun ka-honor. Kung gaano din siya, very ano sa lola niya, ganun. Kasi sa edad niya, ano, siya na ang parang nagiging nanay sa sarili <laughs> niya at saka kay mama. Kasi yung mama ko 84 years old. Oo. Ngayon siya na ang nag-aano sa lola niya. Siya ang kasama ng lola niya. Bago siya mag-school, magising yan siya alas, tawag nito, alas Before 5, gising na yan siya, nagluluto na siya ng ulam, yung baon niya at saka ulam ng lola niya bago siya umalis kasi ibibili niya doon sa kapatid ko. Oo, kasi sila lang sa bahay, tapos sinasabi niya doon sa kapatid ko na alis na siya sa school, tapos maghapon. Oo, sila lang talaga, nilutuan niya, tinitimplahan niya ng gatas yan bago siya umalis ng lola niya. Inaalagaan niya siya, naglalaba. Oo, sa mga damit nila. Siya naglilinis siya, very ano talaga siya, as in. Wala na akong masabi. <laughs> Kaya sabi ko, sobrang yaman na. <laughs> Yaman ng pag may ganyan ka na ano, ganyan ka na anak, di ba? Oo. Ayan na guys, yan lang muna yung kwento. Baka sunod-sunod naman. Sana mayroon kayong natututunan kahit sabi nga nila, malayo man sila, kung talagang pinafeel mo talaga na mahal mo talaga sila. Oo. Ayan, bye!